From Davao City by Mr. Sammy Boy.
Ito po yung mga duck ko. Good morning po sa lahat.
Matina.
Yan. Mga duck natin, oh. Marami sila. So, pakainin natin ng mga mais-mais at saka yun, baka nagsawa na sila sa mais eh. Crack corn. Ito yung guinea pig ko, naghanap din ng pagkain. Yan. Pakainin natin ng one crack corn. Yan. Yan siya. Siya na lang isa. Ayun. Ayan, mga duck natin, oh. So, yan ang ating service. Ito po yung kuha natin, yung lugar natin dito. Maganda siya. Ayan. At ito yung munting bahay ni Mr. Sammy Boy. Ayos pa tayo kasi lipat ng lipat. So, ganun talaga. Yung sa kabila, yan, mga kapitbahay ko. Napakagandang lugar dito. Parang nasa province ka rin. Tingnan mo, maraming mga saging. Yan. Maganda siya tingnan. Yan ang Yam! Chill up ka muna, chill up. Yun ang kuwan ko. Si Jam Jam. Jammy Card Jam. Kahit na Sandali by Mr. Sammy Boy of Matina. Yun. So, sa birthday, maglaming na punta aning pato. Ato ning kikito ning iyang bukog, kitamis ba? Ayan, oh. Ayan. Mayroon din akong Chicken Joy. Yan. So, yun, may poste na kami ng Davao Light. At ikakabit ko na yung malaking tubo ko ni by next days.
Para magkaroon tayo ng service entrance yun. Mahaba yung tubo. So yung nagliliat ako ng poste niya. Ayan, ganda. Ayan. Simple lang. At ito yung bahay ng kapitbahay ko. Ganda. Ayan. Pero nasa 2 years ahead pa lang ako rito. Pero maganda na rin kasi simpleng buhay. Marami naman akong kuwan dyan, mga entry dyan na yan. Parang sa province ano. Pero paglabas mo, nasa Davao ka na. Maganda talaga lugar ko ito. Yan. Kaya right, patapos na siyang isang kanta. Thank you very much. Yun lang po ang kukunan natin ng background. By Mr. Sammy Boy of Batingan.